Lakas ng ulan. Meron kasing isang babae, single mom, naghahanap ng mapapangasawa. Eh di nagpost siya sa Facebook, looking for magiging asawa, yung hindi siya sasaktan, hindi siya iiwan, at higit sa lahat, yung merong malaking kargada.
Oh
Mga ilang araw, merong nagdoorbell sa harap ng pintuan niya.
Wala kaming pakialam!
Laking gulat niya pagbukas niya ng pinto. May lalaking naka-wheelchair. Walang mga kamay, walang mga paa. Di sabi nung babae, ano pong hanap nyo? Sagot naman nung lalaki naka-wheelchair, nabasa ko po yung post nyo sa Facebook. Pwede po ako maging asawa. Di yung babae napaisip, pangisi-ngisi, dahil tatawa nga eh. Sabi ng babae sa isip niya, wala to sa qualification ng mga hinahanap ko.
Paano masabi?
Sabi nga ng babae. Tinanong ng babae, uh, hindi niyo po ba ako sasaktan? Sabi ngayon ng lalaki, nakita mo naman, wala akong mga kamay. Paano kita sasaktan? Sabi naman nung babae, hindi niyo po ba ako iiwan? Baka iwanan niyo po ako pagtagal. Sabi naman nung, nung lalaki na nakaupo sa wheelchair, paano nga kita iiwan? Kita mo naman, wala akong mga paa. Magkasama lang tayo habang buhay. Sabi naman ng babae, uh, meron po ba kayong mahabang ano? Yung ano, alam niyo na. Sabi naman ng lalaki, hindi mo ba naisip kung paano ako nakapag-doorbell?